Hey yo, what's up mga korikong? Ari na po ang mga Batanggenyo from O P A. Ah, iba't ibang bayan sa Batangas. Ah, musta? Anong oras ang flight nyo?
Ah, eleven fifty.
Anong oras na baga? Ah, may isang oras, ano, alas diyes dito, alas diyes dyan, alas onse dito, ten fifty-nine.
Yes.
Ilan kayo ngayon na alis?
sixty-three.
sixty-three? Noong nakaraan, nung labing-siyete, ilan ang umalis nung labing-siyete?
Hindi ko alam kung ilan sila.
May susunod pang batch diyan pagkatapos ninyo.
Mm, sa twenty-five.
Ilan naman ang susunod na batch ng O P A?
Ay, yun, hindi namin alam. Merong sa twenty-five, merong April, May, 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 June pa.
Ah, napakadami. Sa bilang mo, ilan ang mapapalis ng O P A ngayong taon na ito?
Wala akong idea. Hindi ko alam.
Abot dalawang daan?
Siguro. Siguro.
Ano-anong bayan yung kasabay mo diyan?
Dahil
Ikaw ay Taysan.
Madami.
Ano-anong bayan?
San Luis. San Luis. Ah, Batangas.
Toy.
Alitagtag, Tuwi, San Nicolas, Lobo.
Lipa.
May kasama ka tayo taga Lipa?
Ah, oo.
Lipa.
Hmm, patingin nga naman kasama mo.
Are.
Ah.
Yo, magandang gabi.
Boss.
<laughs>
KORIKONG T V. Lipa.
Gising pa.
Ay.
Asa, asa, patingin nga ng mga kasama mo.
Gising na.
Ay, nasa, nasa taas.
Are, are, oh.
Aakyat pa kami.
Ano?
Nandun pa kami sa baba.
Anong ginawa ninyo? Nagyosi?
Hindi, nagpapalit.
Madaming madaming dalang pera. Ilang buwan ang kontrata ngayon ninyo?
Walo.
Rekta ng walong buwan ang kontrata, wala nang putol.
Wala. Pero depende rin sa uh, sa amo kung
Employer kung didiretso ng walong buwan talaga. Pero ang visa ninyo E eight.
Walo.
Hindi, E eight ang visa niyan, E eight pag walong buwan. Kasi dapat five months lang yan, idiniretso na ng walong buwan. Saan ang biyahe niyo ngayon?
Walo. Ha?
Saan ang biyahe ngayon?
Biyahe?
Oo, saan ang biyahe sa Korea?
Chunchun.
Chun nung nakaraang taon wala kang Chunchun ano?
Wala. Ngayon lang ulit.
Pinalitan, pinalitan kayo ng Laos eh. Nagsuntukan daw ang mga taga Laos. Di
Parang mga
Ibinalik ang Batanggenyo?
Sandali lang ha, sandali lang ha.
Hmm.
Sandali lang. Eh.
Paano yun?
Hello.
Pare, hindi na kasama.
Ay. Ah, nasa ano kayo, nasa O F W Lounge Lounge.
Parang.
Libre, libre kain. <chuckles> Sulitin niyo na, ah. Asan yung mga kasama mo, lahat nandidiyan sa loob?
Ba?
Wala kayong ibang kasamang seasonal diyan na ibang bayan, maliban sa Batangas?
Wala.
Ah, kayo lang talaga ang magpa-flight ngayong araw na ito. Wala namang problema ang Batangas, eh, walang problema ang O P A kaya ang daling aprubahan, 'no? Makapagpa- ayos.
<laughs>
Ah, i- isang ikot nga sa mga kasama mo. Bago natin ano, naiistorbo ko yung kain ninyo. Ayan na.
Sa
Isang kaway lang sa mga kasama mo.
Boss, kaway nga daw kayo.
Busy din.
Boss. <chuckles> Busy.
Ay hindi ka man pakinig at naka-headset ka nga, hindi hindi ako pakinig ng mga 'yan, naka-headset ka.
Ano.
Lahat 'yan, hmm. Yung iba nasa ano na, nasa tawag dito, nasa may waiting area na.
Meron na iba.
Ah. Ay sulitin yung pagkain diyan, libre yan.
Hmm.
Ah, swerte ninyo nasa loob kayo ng patingin nga ng pagkain sa O F W Lodge Lounge.
Yun.
Puro biscuit, lugaw.
Tinapay.
Hindi ko naabutan 'yan noong huling bakasyon ko, eh. Kabubukas pa lang 'yan, magwa-one year pa lang 'yan, eh. Ah, sige na ingat na lang at magpahinga kayo diyan. Net.
Sige, sige salamat. Oh, salamat.
Balitaan mo ako 'pag lusot ka sa airport.
Hmm, sige, sige.
Ah, sige patayin ko na, ingat.